Ngayon mga kaibigan, no, isang Samsung na ang model niya ay CT21 C512C5. So tingnan natin ang kanyang issue, no. Salpak ko na dito. Ayun. Tapos ayun, walang ka-indicator na nagpa-power. So ang issue niya, no, mga kaibigan, no power. Buksan ko muna. Pagbukas natin mga kaibigan, ito yung nakikita natin, daming sapot-sapot dito. Oh. Linisan muna natin, no. Board niya, no, mga kaibigan, makikita natin. Ang una ko nang munang gawin nito, susuldahin ko lang muna ang banda sa power supply niya since no power siya. Magsusulda muna ako ng mga pisa dito, baka lumuluwag lang. Pero bago natin suldahin, no, mga kaibigan, kailangan na ma-drain natin yung naka-imbak na voltahe dyan sa kapasitor. Dahil kapag ito kasi, kahit hindi nakasalpak siya, no, mga kaibigan, sa outlet, ito yung plug niya, hindi nakasalpak. Meron pa yung nakaimbak na voltahe dito sa kapasitor niya. Ito banda, itong kapasitor niya, i-range natin sa 250, kahit 250 volts lang, no, mga kaibigan, no. Testin na natin yung ayan, itong kapasitor. Yan. Meron. So sagad yung 250, bitawan ko tapos isundot ko naman. Ayun, naka 250 range tayo. O, sagad yung 250. So ibig sabihin, itong sa kapasitor na to, meron siyang 250 volts na supply. So bago natin hinangin yan, no, mga kaibigan, i-drain muna natin. Ang ginagamit ko sa pag-drain, ito lang sa glue stick, glue gun ko, glue gun. Ginanyan ko lang yan. Ayun, no. Yan. Sundot lang natin mga 30 seconds siguro. Wala natin ulit mga kaibigan, no. So wala na siya. Wala na siyang naka-imbak na supply dito. Okay, hinangin ko lang muna.
Tapos na natin mahinang, no, mga kaibigan. Ito na yung board niya. Ang gagawin natin ngayon, mag-ano na tayo, mag voltage check na tayo, actual na voltage checking na tayo mga kaibigan. Yung filter capacitor dito sa primary, no, mga kaibigan, naka-range na tayo sa 1,000 sa ating multi-tester, naka 1,000 volts DC tayo. Testeran natin yung pinaka-filter capacitor niya dito sa primary. Ayun, tutok ko na, no. So makikita natin na meron siyang reading, no. Yung supply natin pasok dito sa primary, pero makikita pa rin natin na walang light indicator. Ngayon, testeran na naman natin itong sa secondary. Sa secondary na tayo. Babaan na natin yung range ng ating multi-tester. Kahit ilalagay na lang natin sa 250 volts DC. So magti-testing tayo ngayon. Unahin muna natin tong supply dito sa papuntang <clears throat> flyback niya. So dito tayo sa filter capacitor. Dito. Yan, ito yung filter capacitor niya, no, mga kaibigan. Na galing yan dito. Kung makikita nyo, yung ganyan ito. Yan, pa ganyan yan siya. Tapos, yan, papunta yan dito. Dito sa filter na capacitor. Yan. Wala tayong reading na nakikita. <clears throat> Yan, papunta yan siya dito, no, mga kaibigan, no. Dito. Tapos dito na sa 120 natin sa B plus ng ating flyback. So negative, wala talaga, wala tayong nare-reading. Ngayon, babaan natin yung range sa ating tester. Gawin na lang natin na 50. Sorry mga kaibigan, no, wala tayong digital na tester. Ito lang muna, pagtiyagaan natin tong analog natin. Okay, dito tayo sa ibang mga supply. Direkta na lang tayo sa mga filter capacitor, no, mga kaibigan. Gaya nito. Kung may marireading ba tayo. Dito, filter capacitor yan siya. Wala tayong nare-reading, wala tayong nasusukat. At yung iba pa na filter dyan na capacitor, itong sa 5 volts, no, papunta dito. So, ito. Wala pa rin, no, mga kaibigan. No, wala siyang marireading. Ito rin, yung kanina, wala. So, ibig sabihin mga kaibigan, walang output na lumalabas. Bunutin ko lang muna, no. Walang output na lumalabas. Ang kadalasan nito, siguro may mga shorted to sa secondary. Kaya yung supply natin ay hindi tumuloy.
Malamang ang isang suspect natin, shorted yung sa horizontal output niya at itong flyback, yan din ang sanhi kung bakit hindi siya tumatanggap ng supply dito sa secondary. Ngayon, titestiran natin yung kanyang horizontal output, yung transistor niya. Yung tester natin mga kaibigan, naka-range siya sa times 1 para makuha lang natin yung shorted dito. Dito tayo, itutok natin tong isang test probe natin sa collector. Tapos dito sa emitter, itong pula na test probe natin. Titingnan natin, no, kung meron ba siyang palo. Kung merong palo, may shorted. Ayan, may deflection kapag ilapat natin dito. Tapos ilipat naman natin to base at saka collector. Ayan. Meron siyang palo, no? So, may shorted dito na banda na circuit. So, titestiran natin yan mga kaibigan. I-detach lang natin yung transistor na yan. Tapos, testiran natin ulit. Kasi medyo ma-mislead tayo, no, sa pag-tester niyan kung nakadikit pa siya sa board. Tanggalin ko muna. Tinanggal ko siya, no, mga kaibigan, para matestingan natin na hindi nakakabit sa board. Ayun. Dito, no, collector, tapos base. Ayun, wala. Tapos collector, emitter, wala. Wala siyang deflection. So, ibig sabihin mga kaibigan, itong horizontal output natin ay okay to. So, titingnan natin yung board dito kung may shorted pa ba habang nakatanggal to. So, panigurado meron to eh. Kasi okay naman tong ating horizontal output. Pero testiran natin, no, mga kaibigan. Ilalagay natin sa times 1. Ayan. Ayan, oh. O, collector, tapos base. Meron. Times 1, oh. Meron siya, meron. Tapos ito, collector at saka emitter. Meron din. So, panigurado mga kaibigan, may ibang sira pa dito, hindi horizontal output niya. Ngayon, maghang naman tayo sa kanyang flyback. Tapos mag-voltage checking.
Mga kaibigan, ang kanyang B+ sa flyback at yung H-out pala na transistor, binalik ko na lang din dyan, no, para mag voltage check na tayo. At naisalpak ko na rin ang kanyang power supply, no, yung plug. Dito tayo sa mga secondary output niya mag testing. Pero kapansin-pansin, no, mga kaibigan, umilaw na yung light indicator niya nung hinihang natin yung B plus ng flyback. So magbo-voltage check tayo sa mga kapasitor dito, no. So dito muna tayo sa pinakamababa, naka-range tayo sa 10 volts kung presence ba yung mga maliliit na mga voltahe niya na nakasupply dito sa ating system IC, no. Ngayon, tingnan muna natin dito sa kanyang filter capacitor, yung tinistira natin kanina na walang reading. Yan, meron na. So meron na tayong nasusukat. Okay yan siya, pasok yan siya na voltahe. Tapos yung sa kabila naman, ito, meron siya, no, mga kaibigan. Sa ating supply papuntang flyback, pataas-taasan lang natin yung range natin. Lalagay natin sa 250. Ito yun siya na transformer, no. Bali, ito yung out niya, pa ganyan. Tapos, yan, pinilter. Ay, ito, filter capacitor din to. O, naka-range tayo sa 250 volts, no? 250 volts. So, itutok ko na, pak, tutok. Meron tayong nasusukat dyan na reading. Ay, pasok yun siya na supply para dyan sa ating flyback. So, ang gagawin ko lang muna nito, no, mga kaibigan, ay tatanggalin ko yung flyback at papalitan. Pamalit, mga kaibigan, no, may nahanap tayo na isang board dito. Board din ito sa Samsung. Ito, flyback. Sana gumagana pa tong flyback niya, no. Ito yung ipapalit natin. Kasi namroblema tayo dito sa flyback niya, yung ito, yung papalitan natin. Kasi walang pangalan. Nawala na yung papel dito. Kaya ang ginawa ko, naghanap na lang ako ng kaparihan na board doon sa mga tambak natin. Yun, nakahanap ako. So magkapareha sila, no, mga kaibigan, no. Yan. Kapareha sila. Kaya tatanggalin ko na tong flyback na ito at i-replace natin dito. Sa pagtanggal din nito, mga kaibigan, huwag tayong basta-basta na bubunot lamang, no. Kailangan natin itong yelo, i-press natin para matanggal natin to. Kasi kung bubunutin lang natin tapos hindi nakapress to, matigas, baka maputol pa. So i-press ko na.
Ito. Yan o. Ayan. I-press ko na yung yellow. Pak, press, tapos bunot. Ayun. Saglit lang. Itatabi na natin tong luma. Hindi na natin tong gagamitin. Papalitan na natin siya ng itong bago. Bagong baklas. <laughs> Mga kaibigan, naikabit ko na yung bago natin na pinalit na flyback. At yung high voltage line niya, naikabit ko na rin yung sa anode cap. Pati itong sa screen niya at sa focus. Ngayon, no, salpak ko na mga kaibigan at mag counter measure na lang tayo dito sa mga voltahe niya, mga supply. So salpak ko na. Ayan, no. Ayun. Makikita natin na umilaw na yung light indicator niya na hindi nakahang yung flyback. Kanina eh, kapag yung flyback nakadikit pa dyan ay hindi mag-iilaw tong light indicator. Pero ngayon kahit nakahinang yung sa B plus ng flyback natin ay nagkailaw na. Ang trabaho kasi nito, no, mga kaibigan, no, papasok yung voltahe dito, tapos i-convert ng AC to DC, DC na tong filter capacitor niya. Tapos magpapalabas ng mga standby voltage like mga 5 volts, no, papuntang system. Tapos itong sa switch button niya, no. Ito yung switch button niya, no, mga kaibigan, itong yan, itong kulay blue na yan, switch button sa power button niya. Pagka i-press natin yan, magbibigay na yan ng signal doon sa system IC natin na ino-on na natin yung unit. Pagka ma-on na yung, pagka ma-press na natin yan, ito namang system IC, uutos naman yan siya, papunta yan dito sa optocoupler. Yan, optocoupler na yan. Yan sa feedback, yan siya na circuit, no? Tapos papunta yan siya sa regulator din, utusan niya yung regulator na kailangan na magpapalabas na ng mga regulated na mga voltahe, no, mga supply, sa pamamagitan din ng ating chopper transformer. Ngayon, naisalpak na natin, no? At I-check natin yung B plus niya dito sa, oh, naka 250 na yan, no. So dito tayo sa kanyang BC, sa B plus. Ayun. Yan, pag ganyan, normal na yan, no, mga kaibigan. At saka meron na yang mga supply na rin dito. Hindi na natin i-check, panigurado meron yan eh. Kasi umilaw na nga yan dito, oh. So itong switch niya, no, mga kaibigan, sundutin ko na. Ayan. Sinundot ko na, no. Tapos magche-check tayo ng mga supply dito sa kanyang output din ng flyback. Kasi yung flyback din yan mga kaibigan, transformer din yan eh. Tayo magsusukat sa kanyang CRT board kung meron na ba siyang binabato na 180. Ito may filter capacitor din dyan, no. Makikita natin, no, filter capacitor ito. So siya yung nag filter ng 180. So titingnan natin, no, mga kaibigan, kung meron na ba. So meron. Meron siya mga kaibigan, no? Normal naman 180 volts. Ngayon kasi kumpleto naman yung supply natin dyan na makikita natin dyan sa board natin. Titingnan natin yung screen kung meron na ba siyang kasi nag-oscillate na eh, kung meron na ba siyang display. Titingnan natin dito. Ayun, meron, no, mga kaibigan. So anuhin ko lang muna to, i-close ko lang muna to para ma-final testing na natin, malagyan natin ng supply or cable. Final testing, no, mga kaibigan, isalpak ko na. Ayan, salpak na. Tapos makikita natin yung light indicator dyan na meron na. At yung nilalagyan ko na rin din ng ano, signal, yung sa tuner niya. So i-ano na lang natin yung power button. Yan. Yan, naririnig natin, no, na yung audio niya sa Samsung, meron siyang tunog kapag nag-on.
First day taping!
Ayun.
Ng buhok.
So, ayun, no, mga kaibigan, no, success yung gawa natin. So, okay, na-solve natin yung problema. No, mga kaibigan, yung problema nito, no power, kahit ang indicator niya, light indicator, ay hindi talaga magpakita. So, nung sinukatan natin, walang supply doon sa secondary, pero meron namang supply dito sa primary. Noong hinahang natin yung B plus sa flyback, nagkaroon ng standby na supply sa secondary.
So ibig sabihin, yung flyback, itong flyback, ito yung sira. Kasi kapag ka inihang natin, lalabas yung supply niya. Kapag nakadikit pa, ay walang supply. So shorted to na flyback, kaya pinalitan natin, no, mga kaibigan, at ito na, umuki na siya. Umuki na siya dito, no, mga kaibigan. Yun lang, no, ang maibahagi ko sa inyo. Baka maka-encounter kayo ng trouble na ganito. Ganun lang din yung procedure na gagawin natin. Ihang natin yung flyback. So, hingi na lang ako ng pabor at tanawin ko rin ito ng malaking nautang na loob kung kayo po ay mag-subscribe, mag-like sa ating channel. Pwede rin kayong mag-comment. May-ari ng TV, no, mga kaibigan, na inayos natin na Samsung, si Paring Pruds. Ayun.
The best.
Maraming salamat, ha. At
Salamat din. Talagang ibang klase, the best. Wala akong masasabi talaga, the best.
okay, salamat, no. Salamat din mga kaibigan, no, sa panonood sa ating YouTube channel.